Ay, marong ka niya. Wala jud kayo uyab pagkahuman ba. Pagpili ti ka ha. Hmm? Spaghetti, fries, halo-halo, check, chicken, milk tea, burger. Oh, mo to. Ah, pwede pa ni mo alis dan. Pwede pa ni mo alis dan.
Fries.
Ug dili sakto mo answer, magbata.
Fries.
Hey, what's up, mga kamiming? Kita mo itong magipag-share post nila. Kato bitong na yung mga babae nga nagtupis. Kang GSM, Red Horse, Tanduay, Gin. Basta, pagpili na ako si Miyawi adto. Og tarungan niya pili kay ngano. Og di niya tarungan, wala siya kahuman. So karon guys, but wait, a twist. Ang twist kay ato siyang alisdan og melty burger chicken fries. Aron wala siya ka idea asa ko adto. Let's go. So, ipakita na ko sa inyo ang ako ang nakitaan sa Facebook, mga kamiming. Kani siya. Tara, Tanduay, Red Horse, Alfonso, GSM, Jean. So ato to siyang i-crop kay basta nakita na to ni Mary sa Facebook kay syempre public po kay to. So mo to ato ang gialis ng burger, milk tea, spaghetti, halo-halo og chicken. Of course, ako ang fries kay favorite man ako ang fries, no? Wala magbuot, kwento ko to. So mo to, mga kamiming, tawagan na nato siya karon. Bye-bye. For anything else, mga kamiming, don't forget to like, follow and share this video and subscribe sa akong YouTube channel. Bye! So, ipagpili tika. Ha?
Oo.
Pagpili tika sa <clears throat> halo-halo, chicken, spaghetti, milk tea, og fries. Ha?
Ha?
<laughs> Tarong nga ganser. Pantay marong ka niya. Wala jud kayo uyab pagkahuman ba. Pagpili tika ha. Hmm? <sighs> Spaghetti, fries, halo-halo, check, chicken, milk tea, burger. Oh, mo to. Asa ka sa Ha?
Ayaw alis di. Price. Price. Ayaw alis di. Ayaw alis di. Isin sa karon.
Price?
Price.
Ay, isa, isa, isa. Hatagan tigag opportunity.
Isin. Isin.
Ay, isa, isa.
Isin na, isin na.
Hatagan, isa. Pagilom sa ba? Hatagan sa tikag opportunity nga pwede nimo siya alisdan. Sa spaghetti, fries, milk tea, halo-halo, chicken or burger.
Price.
Price. Ano price ka?
Price. Ah.
Anong price man ka?
Basta. Kabalo ko sa imo ah.
Price ka. <laughs>
Wala kay na ako.
Ay sa, wala pa gani no. Ah, alis na mo.
Ming.
Ah, pwede pa ni mo alis dan. Pwede pa ni mo alis dan.
Price.
Fries. Nga na fries. Ay sa atag sa grison.
Hmm?
Nga na fries.
4 years na 4 years ka pin ng uban sa mga price nga na imong gusto.
<laughs> Na, dayon sure ka nga fries ko ato. Sure ka.
Yes.
Sure ka. And then, dili mao imong answer unsa ti ka?
Yes. Yes.
Dili na ta. Magbulag ta.
Ha?
Ug dili sakto imong answer, magbulag ta.
Price. Price.
Lagi, unsay consequences dapat deal.
Dapat kuan kung an ito 15 ako ang akong padala sa mo.
Og
Maka matagnaan ako. Ay dili na ako matagnaan.
Og matagnaan din nimo. Hindi na ako nimo tagan.
Ay, kung hindi matagnaan 250, pag matagnaan 200 ra. Kana.
Pero og di ang akong consequences kay pag dili nimo matagnaan, magbulag ta.
Ayaw mo na.
Oh, sige. Sige, sure. Sure. Sure na na. Otro, alas na ako ng pangutana. Bantay lagi. Tako tawag diha, og sakto ba imong answer? Fries, burger, milk tea, spaghetti, halo-halo, chicken.
Price.
Fries na gyud. Wrong gali ka karon, wrong gali ka karon.
Fries.
Langan na jud ka gyud. Nga na nagkatawa ka.
<laughs> Isin na ay na pagsigyaw-yaw diha.
<laughs> Ah, bante. Mana, send na.
<laughs>
Ah, Sakto lagi ka.
Kabalo na ko, Meng. Ako nag-antos mo sa inyo.
Dugay ra ka nakantos karon ma. Sakto lagi kami. Sakto ka.
Sakto.
Kay?
Kulab nimo sa tao, dapat kabalo ka sa iyang gusto.
Na.